My goodness. Oh my God. Wow. Guys, parang kakaiba to. Iba yung pakiramdam ko mga idol. Ayun mga idol. Andito na ako sa uh, malapit na sa bahay mga idol. Ayan. Ayan guys. So itong bahay na to mga idol, yung uh, papasukin natin ngayong gabi, no. Kaya halika, samahan niyo ako guys. So nakikita natin na bukas yung pintuan mga idol. Oh. Yan. Very creepy na bahay guys. So, ayan. May nagpaparamdam na mga idol. Jesus. Please protect me here. Wow. Mag-vlog ra ko ha. Ayaw ko nyo pasakiti diri. Ayan. Pwede kayong magparamdam, pero huwag nyo akong sasaktan dito. Kasi magbablog lang po ako dito sa loob ng bahay na ito. Kung ano mang klase kayong elemento, please huwag niyo akong sasaktan. Yan mga idol. Nag-umpisa na magparamdam yung mga nakatira dito guys. Dito ako sinaniban mga idol, no? Sa lugar na ito. Wow. May tao ba dito?
Parang may tao dito mga idol. May tao ba dito? Tao po? Bumukas guys. May tao ba dito? Wow. Pasukin natin guys. Bispatis, Jesus Christos, Ramet. Wow. Walang tao guys. May spirit. Wow. Wow. Nandito ka pa ba, spirito? Saang sulok ka dito sa bahay na ito? Pwede ka bang magparamdam? Pasukin natin guys. Parang nandito siya mga idol. Dito nagparamdam guys. Saang sulok ka? Dito ka ba? Wow! Saan yun? Ano to guys? Guys, ano yan? Kakaiba dito mga idol. Sa tagal ng bahay na ito mga idol, ayan. Kinaputan na siya ng parang anay mga idol. Yung bahay, kaya tinitirhan to talaga ng mga elemento. Ayan o. Wow! Ayan guys. Huwag kang lumapit sa akin ha. Huwag kang lumapit sa akin.
Napakadelikado talaga dito mga idol. Ayan, pasintabi po sa lahat mga manonood dyan. Yung mga bata guys, paki-advise na huwag masyadong manood sa video na ito mga idol. Andyan ka ba sa itaas? Oh my God. Nandun sa itaas mga idol. Pwede pa akong umakyat dyan? Wow. Wow. Naglalakad mga idol. Naglalakad. Naglalakad guys. Naglalakad sa ibabaw. Wow. May tao ba sa itaas? Wow. Parang diablo. Ayan, naririnig nyo guys. May ugong ng barko dito mga idol. Wow. May sumitsit mga idol. May sumitsit guys. Wow. Sino yan? Wow. Wow. May tao ba dyan? Wow, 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 wow. Aakyat ako dyan ha. Huwag niyo akong sasaktan. Guys, dyan ako sa itaas sinaniban last time. Pero sa pagkakataong ito mga idol. Uh! Oh! Kaya tayo, kaya tayo guys. Kaya tayo mga idol. Kaya tayo. May tao ba dito sa itaas? Gumagalaw mga idol. Oh. Gumagalaw guys. Walang tao mga idol. Tao.
Wow. Ayun. Andyan ka? Pwede kang magparamdam ngayon sa akin dito. Kung ikaw yung sumanib sa akin dito last time, please, wag mo nang uulitin yun ha. Saang banda ka narito? Pwede kitang kausapin. Andyan ka ba sa loob ng silid na yan? Pwede bang pumasok dyan sa silid? Saang banda ka dito? My God. Andyan ka ba sa kabila? Guys, parang nasa kabila. Yung spirito guys, parang tumagos dito sa dingding. Wow. Huwag mo akong sasaktan ha. Idol. Maraming salamat sa iyo at nagparamdam ka, kaibigan. Wow. Diyan guys. Wow. Pwede ko, pwede ko bang pasukin yung silid na yan? Guys, sa silid na to mga idol, kung nakikita yung ano, nakikita nyo yung video ni Kuya Red na pinost niya mga idol dito ako sinaniban guys. Di ko alam kung anong nangyari doon sa silid na ito mga idol. Andyan ka ba sa loob? Papasok ako ha. Huwag mo akong sasaktan. Guys, yung espiritu ng Diablo dito mga idol, tumatago sa dingding guys. Kaya baka andito na naman sa kabilang kwarto. Pero try natin pasukin tong kwarto na ito mga idol. Bubuksan natin. Ayan.
Wow. Nandito ka ba? Walang tao dito mga idol. Sabi ko na nga ba, tumagos sa kabilang silid na naman siguro mga idol. Wow. Oh. May tao ba dito? Ito is parang walang tao mga idol. Walang tao dito guys. Wow. Sabi ko na nga ba guys, ando ko na naman sa kabilang silid. Wow. Huwag kang magalit sa akin ha. Wow. Jesus. Jesus. Wow. Huwag kang magalit sa akin ha. Hindi kita nakikita. Pero ewan ko, ba't tumatagos ka dyan? Sa silid na yan. Ba't napunta ka dyan? Guys, andito na naman sa loob guys. Pasukin natin. Saang sulok ka? Sa kwartong ito? My goodness. My God. Wow. Guys, parang kakaiba to. Iba yung pakiramdam ko mga idol. Yung bago ako nasaniban guys. Parang ganun yung pakiramdam ko sa silid na ito mga idol. Grabe. Huwag mo akong sasaktan ha. Hayaan mo na kita dyan. Dahil galit na galit ka. Wow. Guys. Mga idol. Guys. Wow.
Andyan ka ba? Parang andito sa silid mga idol. Oh my goodness. Nakaupo ka ba dyan sa silya na yan? Andyan ka ba sa silya na yan? Pwede kitang kausapin ngayon. Ano, andyan ka ba sa silya? Pwede mo pagalawin yung silya na yan kung andyan ka. Saan silya ka dito? Sa dalawa. Pagalawin mo nga yung silya kung andito ka. Boses lang guys. Boses yung narinig ko mga idol. May sumitsit guys. Ayan o. Idol. Guys. Kakaiba to mga idol. Sige, lalabas muna ako ha. Salamat sa pagpaparamdam mo. Idol. Peace tayo guys. Peace tayo. Ay guys, grabe yung pagpaparamdam ng elemento sa bahay na ito mga idol. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys. Ah, na, ito yung pangalawang balik ko sa bahay na ito mga idol, no? Yan, napaka ano talaga, napaka-delikado. Naramdaman ko kanina sa isang silid guys. Grabe, parang ano, tumindig yung balahibo ko dito sa ano guys. Sa uy. Grabe. Sinundan talaga ako dito. Pero hindi yan makakalabas guys. May orasyon tayong inilagay sa pintuang yan para hindi makalabas yung elemento dito. Kasi gusto ko siyang ano guys, makausap talaga, no? Ayan, kung sakasakaling guys na maano natin, ma pwede nating makausap siya guys. Gagawin natin yan. Yan guys, maraming salamat sa inyong lahat.